Hapon mga katropa, magkakabit po tayo ng Brembo na hydraulic clutch. Yan po yung mga boss. Nakapagkabit na po tayo nakaraan ng hydraulic na brake. Yan po, na Brembo. Yan po yan mga boss. Sa Raider 150 po yan. Ito po ang ating gagawin. Yan po. Yan. Lalagay po tayo ng hose para po dito sa hydraulic. Dito po tayo mga boss. Tingnan niyo po mamaya kung paano po mangyayari mga katropa. Yan, maraming salamat po.
Oh my God! Wow!
Yan po mga katropa, natapos na po natin yung hydraulic clutch. Yan po, tingnan po natin ang epekto ng ating gawa. Yan po mga katropa, yan po, smooth na smooth lang po ang ating gawa. Yan, ganyan po yan mga katropa. Ganyan lang po ang pagkakabit ng hydraulic clutch. Yan po yung hose kinabit natin. Tapos ito lang po yung kanyang fitting, yan po yun. Yan, mga boss, selyado po yung mga yan. Yan, smooth na smooth lang po, madali lang po magkabit niya mga boss. Dito pa rin po sa stock ng kanyang arm ang kabit niyan. Yan po. Yan po. Ito po may roscas po yan mga katropa. Yan po, may thread po yan, oh. Yan po tayo mag-a-adjust ng tornilyo. Yan po mga katropa. Ito, nakabit na po natin. Yan po. Smooth na smooth yan. Yan po ang aming shop. Mhyke and Ike Motorcycle Shop. Yan po mga katropa. Ito lang po kami sa may tapat ng peryahan. Yan po, Raider 150.